Hello mga Cubs, good morning sa inyong lahat mga Cubs. O magandang araw Cubs sa inyong lahat. O mga guys, napaka-excite ngayong umaga. Yung eksena ngayon mga Cubs, tingnan nyo Cubs, yung aking uh, paligid Cubs. Tingnan nyo Cubs yung paligid ko. Nakikita nyo Cubs? Of course. <laughs> Wala po nag-uuling dito. Ito ay uh, yung fog. Yes. Ay nandito sa party ng Saudi Arabia. Bumaba na mga Cubs yung ulap. Kaya ito yung ating iba-vlog for today. Yeah, for today, ito yung ating iba-vlog mga Cubs, mga kababayan. Yay! <laughs> At ito ay me, it's me, Johonget Paet. Don't forget, subscribe, subscribe mga Cubs. Yan. Kaya maganda yung eksena natin ngayong umaga dahil sa pagpa-fog dito sa party ng Saudi Arabia. Kaya yan, diba mga Cubs, mga guys, nakikita niyo yan. Yan. O, di ba? Hindi natin makita yung mga doon sa party na yon. O sa likod ko. O dito. O dyan. Kasi nababalot tayo ng, o, ng ulap na ito. Yan. Tara na mga Cubs. Mag uh, iwit, ano natin to? Uh, explore natin. <laughs> Explore natin yung ulap, yung ulap, yung fog dito sa party ng Saudi Arabia. Yeah, saka na ako magja-jogging. Magja-jogging sana ako. Yan. Kaya lang, pagising ko at nakita ko ganito yung mga eksena ngayong umaga. Kaya minsan lang naman ito, saka pagkatapos ng fog na ito ay grabe naman yung, ah, hindi naman pala, change climate siya. Medyo taglamig na konti dito sa parte ng Saudi Arabia. Kaya ito nga siguro yung eksena para magbago na yung klima niya. Yan, bumaba muna yung ulap. Yan, mga Cubs, di na tayo mangangarap na umakyat sa langit. O sumakay ulit ng eroplano, helicopter or something para ma-witness natin yung ulap sa langit. Dito na yun sa baba. Yan. Nandito na sa baba, kaya lang yung ulap naman ay kalat-kalat. <laughs> Hindi buo-buo. <laughs> Yun. Yun mga Cubs, yung, yun, nakita yung bahay niyo doon, ang bahay doon, yan. Yan. Nakita yung sasakyan yan. Medyo malabo kasi nga, dahil sa ulap. Yan. Diba? Oh, tingnan niyo yung mga Cubs doon. Parte doon. Yun. Yan. Kaya, let's go!
Wow. Yan mga Kabs. Grabe yung uh, yung fog na ito. Yan. Umagang umaga. Ganito yung ating ma-witness, masaksihan dito. Yan mga Kabs. Wow. Yan. Diba? Hmm. Oh. Yan mga Kabs. Oh, diba? Saan ka pa na yan? Kumpleto dito sa Saudi Arabia. Merong sandstorm. May tag-init, may taglamig, oh, may tag-ulan din sila. Diba? Kaya ganito yung eksena ngayong araw. Yan. Tingnan nyo mga Kabs. Wow, hindi na makikita. Ako lang pala yung makikita nyo. Yun, mga Kabs. Pakapal na pakapal yung fog dito sa parte ng Saudi Arabia. Yan. Ganun, ganito yan, nangyayari ngayon. Mga Kabs. Nakita nyo Kabs? Diba ang labo ng sasakyan? <laughs> Di malabo yung camera ko, Kabs ha. Mga guys, di malabo yung camera ko, kundi yung, yung ulap na bumaba sa langit. Ayan. Ayan mga Kabs, dito sa eksena parte sa Saudi Arabia, dito sa parte ng aking uh, nilalakaran. Yes. <clears throat> Boundary na po ito ng uh, Yemen. So maybe one hour. Lalakarin natin papuntang Yemen. Makarating na tayo isang oras. Kaya lang, syempre border yun guys. Maraming mga maraming mga sundalo. O di ba mapahamak pa tayo doon. Mamaya mabaril tayo. Sabihin na tayo ay uh, isang ano, isang rebelde. Yan. Tingnan niyo mga guys. Yan, mga sasakyan. Ganyan sila. Wow.
Yan guys. Yan mga guys. Pero dito sa party ay napaka remote area na rin po ito sa sa, sa lugar nila. Pero okay naman kahit paano. Kasi dito ako na-assign sa, sa aking trabaho. Yan. Yeah! Welcome again sa aking vlog! Hey! <laughs> Naro? Tara sina? Awal awal ito sa intay hina. Awal inta hinak sa?
ما مدير حيوان هذا مصري.
<laughs> Inta mo der masre?
هذا هي مصري حيوان.
Ati jadid.
هي هاي جديد.
Jadid masre. Hada ma pesi si mawal.
حيوان مرة حيوان. ما ما في معلوم شغل كيف كله ما في.
Ah. بعدين انت وقف هنا وين هذا بقالة اخر بقالة.
هي كله مصري هذا إيه، سمسم كالب سمسم.
اه خلاص انت صديق ممكن اجلس هنا على طول.
هي.
<laughs> Yan mga Cubs, mga guys. Yan. Iba-vlog natin ngayong araw yung yung fog na ito. Yes. Yan, lumalabo na rin yung aking mukha. <laughs> Oh! Oh! <laughs> Yan mga Cubs. Mga sasakyan. Yan. Mga aso. Yan mga Cubs. Medyo pawala na rin yung uh, ulap. Wala na yung ulap. Pakunti na lumilinaw. Uh, pakunti nang lumilinaw yung ulap, yung fog na umatake. Ayan, Cubs. See you again. Johonget Pangit. Don't forget, subscribe. Bye-bye. Thank you. Peace.